Nais ko lang malaman kung ano sa tingin ninyo, hanggang saan ba talaga tayo magbabayad ng utang sa ating mga magulang? At sa tingin niyo ba ay kailangan natin papasanin ang ating mga kapatid na kahit naman sila ay may mga asawa na, gayong napagtapos mo rin naman sila ng kanilang mga pag-aaral? Hello everyone! Welcome dito sa ating channel, Bawat Buhay May Kwento. Siguradong maraming makaka-relate sa kwento na aking ihahatid sa inyo ngayon, lalo na ang ating mga kababayan na nag-work abroad at mga nagtatrabaho sa barko. Kailangan ko rin pong protektahan ang ating bida, kaya itago na lamang natin siya sa pangalang Noel. 5 years na akong sumasampa sa barko at dalawa na ang aking kapatid na aking napagtapos ng kanilang mga kurso. Ngunit sa kasamaang palad ay parehong nag-asawa nang hindi pa nakapagtrabaho. Parehong nakatira sa aming tahanan kasama ang kanilang mga asawang wala rin namang mga permanenteng trabaho. Yung isa kong kapatid ay may anak na at yung isa naman ay manganganak pa lamang. Masama na ba ngayon ang mapagod sa pagtulong? Masama ba kung nanaisin mong isipin din ang iyong sarili? Kailan lang kasi, sinabi ko sa aking ina na wala pa akong pera na maipadala sa kanila. Wala pa kasing isang buwan ay humihingi na naman ang mama ko para daw sa kanilang gastusin. Nagalit sa akin ang mama ko noong tanungin ko siya kung bakit wala pang isang buwan ay humihingi na naman siya. Sabi niya sa akin, wala daw akong karapatan na bastusin siya ng ganoon. Pangbabastos na ba ang magtanong? Tanong ko sa kanya. Sabi niya kasi, kailangan daw ng pera para sa panganganak ng isa ko pang kapatid. Sabi ko, bakit ako? Bakit nga sa akin hihingin ang pangbayad para sa panganganak ng aking kapatid? Well, sabi ni Mama, wala raw trabaho ang aking brother-in-law, kaya ako na lamang daw muna. Sabi ko sa kanya na, Ma, bakit ako? Bakit sa akin na lamang inaatang ang lahat ng gastusin para sa lahat? Hindi naman ako magrereklamo kung mama at papa ko lamang ang aking susuportahan. Pero bakit pati mga kapatid kong may mga asawa naman na?
Tapos naman na sila sa kanilang mga pag-aaral. Bakit hindi sila magsisipagtrabaho? At anong ginagawa ng kanilang mga asawa? Pati ba naman sila, ako pa rin ang magpapalamon? Nako, lalong nagalit ang nanay ko. Dahil nga, nangungwenta na daw ako. Baka daw nakalimutan ko na kung hindi nila ako pinag-aral, ay wala ako ngayon sa barko. Wala daw akong utang na loob. Sabi ko naman, utang na loob? Ma, sa inyo lang ako may utang na loob. Kahit ba habang buhay pa ako magbabayad sa inyo nitong utang na loob na sinasabi mo, ay hindi ako mapapagod magbayad. Pero yung pati mga kapatid kong may mga asawa at mga anak na, ay kasama yan sa utang ko sa inyo na dapat kong babayaran. Mali naman po yata yun. Sabi naman ni Mama sa akin, kapag hindi daw ako nagpadala ng panggastos para sa panganganak ng kapatid ko, ay kalimutan ko na lamang daw na may mga magulang pa ako. Nako, kalalaki ko pong tao ay napahagulgol po talaga ako ng iyak. Noong mga panahon na iyon naisip ko po, kaya ko nga bang kalimutan ang aking mga magulang na nag-aaruga sa akin? Siyempre, hindi. Pagkalipas ng isang linggo, nagwagi na naman ang aking konsensya. Wala na akong nagawa. Nagpadala na rin ako ng pera. Alam niyo po ba kung ano ang pinakamalungkot pagkatapos kong magpadala ng pera? Yun bang hindi man lamang sila marunong magpasalamat o kahit man lang sabihin nilang, "Hoy, gago, natanggap na namin ang pera." At dahil nga ayoko namang sumama ang loob sa akin ng aking mama, hindi na ako nagpalya sa aking pagpapadala sa kanila buwan-buwan. Ngunit nga dahil nagkakaedad na ako, ay gusto ko na rin naman mag-asawa. Nagkaroon ako ng kachat sa FB. Napakabait ni Mela. Hindi niya tunay na pangalan. Naging magkasintahan kami habang nasa barko pa ako. Sabi ko sa kanya, mag-meet kami pagkababa ko ng barko at sabi ko sa kanya ipapakilala ko siya sa aking mga magulang. Hindi siya nagdalawang isip. Super excited siya sa aming plano. Dumating na nga ang araw ng aking pag-uwi. Nagkita kami. Nako, mas maganda pa siya sa personal at napakabait talaga niya. Nakiusap siya sa akin na kung maari ay magpunta muna kami sa kanila, ipapakilala niya raw muna ako sa kanyang mga magulang bago kami magpunta at magpakilala sa aking mga magulang. Kaya sabi ko, Fair enough. Grabe, namangha po talaga ako sa kabaitan ng pamilya ni Mela. Hindi ko akalain na may kaya po pala sila sa buhay. Walang kaere-ere sa katawan. Tinanggap po ako ng kanyang pamilya ng buong buo. Kabaliktaran ng pagtanggap ng aking pamilya kay Mela, maliban lang sa bunso kong kapatid. Tinamaan ka ng lintik, Noel. Noong isang araw ka pa pala nakababa ng barko. Tapos, hindi ka man lang dumiretso kaagad dito. Mas inuna mo pa talaga ang babaeng iyan? Inuna mo pang kitain ang kanyang pamilya? O ano, inubos na nila ang mga pasalubong mo na dapat para sa amin? Nanggalaiti na sabi ng aking ina. Nakita ko kung paano pinamulahan ng mukha sa hiya si Mela, ngunit nanatili itong tahimik. Ma, sermon talaga ang isasalubong ninyo sa akin. Bakit, kuya? Paano naman matutuwa ang mama kung ganito naman ang pasalubong mo sa amin? Ang babaeng yan. Ano yan? Mag-aasawa ka na? Tanong ng kapatid kong sumunod sa akin. Aba, 30 na ako. Hindi na ako bumabata. Gusto ko na rin magkaroon ng pamilya. Nakangiti kong sabi. Kulang pa ba kami, Noel? Nakita kong napalunok ng laway si Mela sa tanong na iyon ni Mama. Mag-aasawa ka na? Ibig sabihin, sa kanya na mapupunta yang sahod mo. Paano na kami? Bali wala na sa'yo. Paano itong mga pamangkin mong umaasa sa'yo? Itong si Bonso, high school pa lamang oh. Sinong magpapaaral sa kanya? Ma, pwede ba naman kararating lang namin oh? Pagpahingahin niyo nga muna kami. Nakakahiya naman dito kay Mela. <laughs> Nagbibiro ka ba? Nahihiya ka sa babaeng yan pero sa amin hindi. Namumula ang mukha na sabi ni Mama. Pwede ba tigilan mo na nga yang si Noel? Hala anak, magpahinga na muna kayo. Mukhang napagod itong si Mela. Sabi ni Papa, mabait ang aking ama. Ika nga, under desire. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung paano natagalan ni Papa ang pag-uugali ni Mama. Simula noong nagkamalay ako ay lagi nang sinisigawan ni Mama ang aking ama. Pagkapasok namin sa kwarto ay narinig ko ang hikbi ni Mela. Pwede ba? Ihatid mo na lamang ako bukas sa airport. Uuwi na muna ako. Ayoko na ako ang magiging dahilan ng pagkakasira ng inyong pamilya.
Pakiramdam ko ay parang may kutsilyong bumaon sa aking puso dahil sa sinabing iyon ni Mela. Tunay ngang napakabait ng aking kasintahan. Niyakap ko siya ng pagkahigpit-higpit. I love you at hindi ka aalis na mag-isa. Kung aalis ka, ay tayong dalawa ang aalis dito. Patawad sa ipinakitang asal sa'yo ng aking pamilya. Sabi ko, hindi agad kami nakatulog noong gabing iyon, kaya kinabukasan, pareho kaming napabalikwas ng bangon noong marinig namin ang malakas na pagtawag ng aking bunsong kapatid para mag-almusal. Ngunit laking gulat namin ni Mela dahil isang plato lamang ang bakante, gayong dalawa pa kami ni Mela ang hindi pa nakaupo. Nagkatinginan kami ng aking kasintahan. Maupo ka na dyan, Noel, sabi ng aking ina. Bakit ako lang ang inyong pinapaupo? Tiimbagang kong tanong. Aba, kung gusto niyang kumain, edi kumuha na siya ng plato doon sa kusina at doon na lamang siyang maupo sa sopa. Nakita kong tumulo ang luha ni Mela, kaya walang sabi-sabing hinawakan ko ang kamay ng aking kasintahan. Bumalik kami sa kwarto. Napasuntok ako sa dingding dahil sa sama ng loob. Ako ang nagpatayo ng bahay. Ako ang dahilan kung bakit masarap ang kanilang kinakain araw-araw. Tapos, babastusin lamang nila ang babaeng nagpapasaya sa akin? Hindi, hindi ito maaari. Grabe, hindi ko nga maisip kung gaano kabait itong si Mela. Dahil pinapakalma niya ako, dapat daw iintindihin ko na lamang ang aking pamilya. Siya na lamang daw ang aalis. Dapat daw bigyan ko ng panahon ang aking pamilya. Humihingi siya ng paumanhin sa akin dahil kung hindi daw siya nakiusap na magpunta muna kami sa kanilang pamilya, malamang daw hindi ito mangyari sa akin. Noong oras din na iyon ay nakasiguro na ako na 100% na pipiliin ko si Mela kaysa sa aking sariling pamilya. Nagulat pa sila noong may dala-dala na kaming bagahe paglabas ng aming kwarto. Aalis ka kasama ng babaeng yan? Sige, umalis ka. Pag lumabas ka ng pintuang iyan, isabay mo na rin ang paglimot sa amin ng ama mo. Dahil wala ka ng magulang na babalikan pa. Kakalimutan na kita hanggang sa huli kong hininga. Kuya, please, wag mo kaming iwan. Iyak ng bunso kong kapatid.
Sige Noel, umalis na kayo. Huwag mo na kaming alalahanin. Sa pagkakataong ito gusto kong piliin mo na yung kung ano ang magpapaligaya sa'yo. Mahinahong sabi ng papa ko, sabay yakap sa akin. Nag-iisang lalaki ako sa apat namin na magkakapatid at ako ang panganay. Malapit ako kay Papa. Pakiramdam ko nga si Papa lamang talaga at ang bunso namin ang nagmamahal sa akin. Sige, magpakaligaya ka habang nagdudusa ang iyong ina. Umalis kami na para bang hindi ko narinig ang huling sinabi ni Mama. Bumalik kami sa bahay ni Mela. Habang nasa daan kami, ay nakiusap si Mela sa akin na wag ko na daw sabihin sa kanyang mga magulang ang masasakit na salita mula sa aking pamilya. Sabi ko naman sa kanya, gusto ko mag-umpisa kami sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan. Kaya pinagtapat ko sa kanyang mga magulang ang buong pangyayari. Tinanggap nila ako ng walang panghuhusga. Nagpakasal kaagad kami ni Mela sa civil at masaya kaming nakitira sa tahanan ng kanyang mga magulang. Pagkalipas ng 3 buwan ay sasampa na naman ako ng barko at isang napakagandang balita ang pabaon sa akin ng aking asawa dahil siya ay nagdadalang tao na. Napakasaya ng aking paglalakbay sa karagatan. Nagbi-video call kaming mag-asawa sa tuwing nakakahanap ako ng signal. Napakabait talaga ni Mela dahil matyaga siyang nag-aabang ng aking tawag na kahit 10 oras ng gabi na ako nakakatawag ay masaya pa rin siyang sumasagot. Sa sobra niya ngang kabaitan ay hindi niya man lamang napaalam sa akin na hinaharas na pala siya ng aking mga kapatid sa Facebook at kung ano-ano nang masasamang mga pananalita ang mga pinagsasabi nila sa so-called ng aking asawa. Mabuti na lamang nagkalakas ng loob ang bunso kong kapatid na magsumbong sa akin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa. Nagpaalam ako sa aking agency ng emergency leave. Pinalad naman ako dahil mababait sila kaya nakauwi ako kaagad ng hindi pinaalam sa aking asawa. Pagdating ko ng Pilipinas ay dumiretso ako sa amin para harapin ang aking pamilya. Galit na galit ako sa kanilang ginawa sa aking asawa. Oh, anong ginagawa mo dito? Hindi ba pinili mo na nga ang babaeng iyon? Tapos ngayon, susulpot ka dito ng basta-basta? Akala ko talaga nakalimutan mo na kami kasi hindi ka na nga nagpapadala sa amin. Ang swerte-swerte talaga ng babaeng iyon pati ng kanyang pamilya dahil sila na ang nakikinabang ng kinikita mo.
Bulyaw ng aking ina noong makita niya ako. Nakita ko rin ang takot sa mukha ng aking bunsong kapatid na baka malaman nila na siya ang nagsumbong sa akin. Kaya niyakap ko siya sabay bulong. Huwag kang mag-alala, hindi ka madadamay dito. Mahal na mahal kita. Huwag niyo nga akong pagsalitaan ng ganyan na para bang pera ninyo ang pinanggastos para mapatayo ang bahay na to. Kung tratuhin niyo ko ba, parang wala akong kasilbi-silbi sa pamilyang ito ah. Baka po nakalimutan ninyo, ipapaalala ko lamang na ako ang nagpatapos dyan sa dalawa ninyong magagaling na mga anak na hindi man lang nagsipagtrabaho, na pati mga asawa at anak nila ay sa akin ninyo pinapaasa. Nanggigigil kong sabi kaya lalong nagalit ang aking ina. Ang kapal ng pagmumukha mo ah, wala kang utang na loob. Hindi ba dapat naman talaga silang tulungan mo dahil ikaw ang may pera? Huwag mo nga akong pagyabangan dahil anak lang kita ha. Tama kayo ma. Anak niyo lang ako. Anak niyo lang ako na dapat na i-nurture. Hindi para gawing gatasan. Kung kayo nga lang ni Papa ay okay lang, walang problema. Pero pati ang mga ito, ipapasagot niyo sa akin. Sabi ko na pinagtuturo ko ang aking mga kapatid, pati na rin ang kanilang mga asawa na nakaharap sa mga Red Horse. Gusto niyong magkalimutan tayo? Sige, kung yan ang gusto ninyo. Muli kong sabi at muli kong pinagtuturo ang aking mga kapatid. Kayo mga walang hiya kayo? Ayaw na ayaw ko na na makakita pa ng masasamang salita sa sokomb ng asawa ko o sa kanyang messenger. Dahil pag nagkataon, patawarin ako ng Panginoon kung ano ang magagawa ko sa mga pagmumukha ninyo, pati dyan sa mga asawa ninyong mga walang kwenta. Sa totoo lang, hindi nakakibo ang aking mga kapatid, pati ang kanilang mga asawa, dahil doon lamang nila nakita ang aking galit. Ngunit si Mama? Aba Noel, kakampihan mo talaga yung asawa mo? Ano ba kasi ang pinagsusumbong niya sa'yo? Masyado pala talagang papapil ang babaeng yun eh. Gusto talagang wasakin ang ating pamilya? Galit na sabi ni Mama. Talaga? Wasakin? Di ba ikaw na nga ang nagsabing hindi niyo na ako ituturing na anak? At anong sumbong ba ang pinagsasabi mo? Bulag ba ako para hindi ko makita ang masasamang salitang pinagbibintang nitong mga magagaling mong mga anak? Sige, total naman nakapagtapos na kayong dalawa. Kayo na ang bahala dito at itong bahay sa inyong lahat na ito. Bahala na kayo mag-away-away kung sino ang makakaangkin ng bahay na to. Bigla akong napatingin sa umiiyak kong papa. Kahit gaano kataas ang aking emosyon ay bigla akong lumamig. Lumapit ako sa aking papa at hinalikan ko siya.
I'm sorry, Papa. Mahal na mahal kita. Aalis na po ako at mag-ingat po kayo ni Bunso. Simula noong araw na iyon ay pina-turn off ko na sa aking asawa ang kanyang FB. Dinilit ko na rin ang aking FB account dahil sa ayoko na talagang magkaroon pa ng koneksyon sa aking pamilya. Ngunit pagkalipas ng 2 taon ay pinabasa sa akin ng aking kasama ang mensahe ng aking bunsong kapatid na nagsasabing kritikal ang kalagayan ng aking ama at lagi akong hinahanap. Pasalamat lang ako dahil pababa na rin naman ako ng barko noong mga panahong iyon. Kaya pagkababa ko ng barko ay tinawagan ko kaagad ang aking asawa na didiretso muna ako sa amin. Pinaliwanag ko ang kalagayan ng aking ama na kanya namang naintindihan. Pagpasok na pagpasok ko ng hospital, lahat ng mata ay napatingin sa akin. Ngunit may isang mata na nag-aalab ang galit. Iyon ay ang mata ng aking ina. Tumayo ito at sinalubong ako. Hinawakan niya ako sa braso upang hilahin palabas. "Umalis ka dito at hindi ka namin kailangan," sabi niya sa akin, ngunit nakita ko ang luhang umaagos sa mata ng aking papa. "Hindi ako pumarito para sa'yo o sa mga magagaling mong anak. Andito ako para sa papa ko," sabi ko kay mama. Hinawi ko ang kanyang palad at lumapit ako kay papa. Pagkayakap na pagkayakap ko kay papa ay iyon din ang pagkalagot ng kanyang hininga. Grabe ang galit na nagsisigaw ang mama ko. Ako ang sinisisi ng pagpanaw ng aking ama. Ako daw ang pumatay dito. Hinalikan ko ang mainit-init pang noo ni Papa. Lumabas ako ng kwartong iyon. Dumiretso ako sa billing at binayaran ko lahat ng dapat bayaran. Sumunod sa akin ang aking bunsong kapatid. Niyakap niya ako ng mahigpit at nagpapasalamat sa aking pagdating. Niyakap ko rin siya ng mahigpit. Inabot ko sa kanya ang malaking halaga, enough para makapagtapos siya ng kanyang kolehiyo. Kahit masakit sa akin, ay hindi ko na inantay pang mailibing ang aking papa. Pagdating ko sa aming bahay, ay nakita ng aking may bahay ang sakit at pagod na aking nadarama. Kaya mainit na yakap at halik ang isinalubong niya sa akin. Mahigpit na yakap naman ang ibinigay sa akin ng aking mga biyenan. Aaminin kong talagang nasaktan ako ng husto sa kung paano ako tratuhin ng aking mama. At ang pinakamasakit sa lahat, hindi ko man lamang naihatid ang aking papa sa kanyang huling hantungan. Simula noon ay wala na akong balita tungkol sa aking pamilya.
Hindi ko rin alam kung nagtapos ba sa pag-aaral ang aking bunsong kapatid. Sa totoo lang, pinagdarasal ko rin naman talaga na sana isang araw ay magkita ulit kami ng aking bunsong kapatid. Suntok man sa buwan ang aking pangarap na ito, sa kadahilanang dito na kami naninirahan ngayon sa Amerika. At kung minsan, tinatanong ko rin ang aking sarili kung kaya ko pa bang makipag-ayos sa aking mama. Sa ngayon, hindi ko talaga alam. Ang tanging sigurado lamang ako ay na mahal na mahal ko pa rin siya sa kabila ng kanyang pagtrato sa akin. Mga kaibigan, habang nagkukwentuhan kami ni Noel ay hindi ko maiwasang makiiyak sa kanya. Ramdam na ramdam ko kasi ang paghihirap ng kanyang kalooban. Ngunit sino ba naman ako para sabihin sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin? Ang tanging nasabi ko lamang sa kanya na at least meron na siya ngayong sariling pamilya na pinagtutuunan ng pansin at binubuhusan ng kanyang pagmamahal.